So, good morning. So, this day ay may ayusin tayo dyan sa bahay na yan na <clears throat> Suzuki Alto. So, kuha muna tayo ng tools dito. So, so ito na yun. Suzuki Alto. Ay. Yan. So, bago natin ah baklasin, diagnose muna natin. Ha? Ha? Manakaw? So, yan. So, one hundred yung freon. Check lang natin kung may leak. Ito naman yung pressure. So, check natin sa loob. Ay. Ayan. Halos mahina na yung buga. three, three, four. So, check natin, start natin. Bago tayo magbaklas, kailangan siguruhin muna natin na uh, kung kumusta yung aircon niya. Parang palyado yung sasakyan niya. Yan, malamig naman. So, kahit di, kahit di nyo nakikita yung ano, temperature nito, pero sa output natin, papakita ko sa inyo. Yan. Yan o, nagti-trip off na siya o. Trip off na siya. Yan, malamig yung tubo. So, baklas tayo ng dashboard. Yan, tinanggal natin. Tapos, So sa mga bago na aircon technician, tips ko sa inyo ay unang-una, dito talaga kayo magtanggal. Yan. Yan. So pwede lang palang dukutin yung alto para medyo ano lang, hanggang dito lamang yung tatanggalin nyo. So ito yun. Yan. Ito. Yan o. Yan. Wala kasi itong filter, kaya alam nyo na. Suzuki Alto.
So, bago niyo tirahin sa harap, dito muna sa likod. Huwag muna sa harap ng
So ayan, tapos na natin nakabit yung lahat sa loob. So kita niyo yan. Yan, so meron pa. So bago ng paraan natin para hindi na tayo magtanggal ng fittings at posible pa magkaroon ng leak. So, so ayan, lagyan na natin ng freon. Lagyan natin ng freon. So sarado muna natin tapos paandarin natin. So, start.
Oh. So, kulang pa. Uh, konti na lang. So, lagyan pa natin konti. Ayan. So, check natin yung lamig. So, ayan. Sobrang lamig na. Tsaka yung hangin niya, uh, malakas na. Ayan o. Hanggang dito, no. Dos. Abot na abot talaga. So, Suzuki Alto. Another na naman. Backseat. Yan, sobrang lamig. Thanks for watching.